Noong nakaraang araw nga mga mare ay nag-live ako nitong mga pre-love ko na damit at karamihan nga dito ay brand new din. Nag-declutter malala na talaga ako mga mare dahil ang dami ko ngang na-mine sa House of Plus Size by Trish. Kaya para may bagong space yung mga bago kong damit, eh kailangan ko na talagang mag-declutter at kailangan ko na nga itong ibenta. Hindi ako nag-aalangan na ibenta ito mga mare dahil lahat ng ito ay good condition pa. Noong mga nakaraan kasi sobrang hilig ko din sa mga jumpsuit, sa mga dress at saka sa mga co-ord. Heto ngang nabili ko sa Uniqlo na sinuot ko sa Bangkok, nasa four thousand nine hundred yung dalawa at ibebenta ko na nga lang ng one five. Yung iba nga dito, napakahirap i-let go kahit ilang beses ko lang nasuot pero kailangan na din talaga kasi nga hindi na kasya sa akin.
Yung
Meron din akong co-ords dito na nabili ko sa S M, meron din nabili online at meron din sa Shein. Kung impulsive buying lang din ang pag-uusapan, medyo guilty ako dyan. Madalas kasi kapag nagugustuhan ko, binibili ko na kagad.
gat
Kaso minsan kapag nabili ko na tapos hindi naman ako komportable suotin, eh useless lang din.
din
Karamihan nga ng mga ibebenta ko dito mga mare ay nabili ko sa mall. Merong Penshoppe, meron ding Uniqlo at meron ding H and M. At speaking ng Uniqlo mga mare, heto lahat ng hawak ko ay Uniqlo ang tatak. Sa Uniqlo X L ang aking size at etong mga t-shirt nga na once and twice ko lang nabili ay ipagbebenta ko na.
tak
Kapag nagustuhan ko kasi, eh bumibili pa ako ng ibang colors. Pero ngayon ile-let go ko na dahil ayoko na nang masikip sa akin.
kin
Heto nga ay nabili ko sa TikTok shop. Maganda sana siya pero medyo hipit sa akin at hindi ako komportableng suotin.
tin
Kaya ayan, sobrang brand new pa at ibebenta ko na din.
din
Hetong Minnie Mouse pajama terno naman ay matagal na sa aking closet at hindi ko na nga sinusuot. Diyos ko, lokang-loka talaga ako mga mare dahil nung nag-live ako ay nag-aagawan sila dito. So heto, nung nasabit ko na nga lahat, yung iba ay plinansya ko muna gamit itong steamer dahil sobrang lukot.
to kot
Parang ang pangit kasi tignan kapag nilalive mo at binibenta mo tapos lukot-lukot naman yung damit.
mit
Marami din akong vlog nung mga nakaraan na madalas talaga akong naggagarage sale.
ka
Kaso ngayon ay nag-decide ako na i-live naman dahil meron naman akong time. Yun lang mga mare, pasensya na pero sa personal account ko lang ako nag-live. Nag-post din ako ng teaser noon tapos nag-post na din ako kung anong oras at araw ako magla-live at heto nga nag-aagawan na sila nung nag-live ako. So hayon, ang hirap pala mag-live mga mare dahil nakakatuyo ng laway.
kaya
Kaya saludo ako sa mga live seller natin dyan dahil ang hirap ng trabahong ito.
Mine Bangladesh, ah, uh, Mine Bangladesh na, pasensya na kayo, <laughs> hindi talaga ako marunong mag-live. Mine Bangladesh na R and green, emerald green, Mine Bangladesh, emerald green, navy blue, at saka itong mustard. Mustard, parang mustard kasi siya pagka brown. Ano naman ako, naka-black. <clears throat> Ayan o. Blue, yours po, Kim Loterte.
At hayon, after two hours ng pagla-live mga mare, grabe, halos walang natira.
Si Sumailo.
Yung natira lang yung co-ords na bulaklakin na blue.
blue.
Sobrang saya kasi naguunahan yung iba sa pagmamine at heto nga nagsusort na ako ng mga Na mine nila.
Buti
Buti na lang talaga ready ako kasi bumili ako ng masking tape tapos meron akong parang marker. Kaya naman bawat mine nila ay sinusulat ko na kagad. Tinopak pa nga ako mga mare dahil tatlo sa mga bags ko ay talagang binenta ko na din. Yung iba pinick up, yung iba dineliver at karamihan naman ay via shipment.
yung
Kaya inaya ko na si Daddy Ton dito sa may J N T. In fairness, ang sarap namang mag-live selling at naka five digits nga ako dito sa aking pinagbebebenta.
in ta
Anyway, salamat sa mga nag-mine mga mare at may bago ng amo ang aking mga damit.
o.
Siya yun lang muna for today's video. Bye!